Gusto mo bang malaman na may ibang nagbukas ng Facebook account mo or Messenger? Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, DABJR VLOGS. For today's video, ang topic natin ngayon ay tungkol sa kung paano malaman kung may ibang nagbukas ng inyong Facebook account or Messenger. Yan ang pag-usapan natin at gawa natin ng content ngayon. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, ay magpakilala muna ako sa inyo. Ako nga pala ay si Junior Silo Bukag Jr. Ang YouTube channel na ito ay nagsishare ng mga online tips, tricks, and tutorial. Bago tayo magpatuloy sa ating topic ngayon, ay mag-intro muna tayo.
Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make.
Let's go! I-check natin. At ang una natin gawin ay itap natin ang Messenger apps. At ang sunod natin gagawin ay itap natin ang three line. At pagkatapos na itap ang three line, itap natin ang gear icon. At pagkatapos na tap natin ang gear icon, scroll tayo pataas. At hanapin natin ang privacy and safety. At pagkatapos na dito na tayo sa loob ng privacy and safety, itap natin ang end-to-end encrypted chat. At pagkatapos na tap na natin ang end-to-end encrypted chat, at sa ibang cellphone, ang nakalagay, login. Ang nakalagay dito sa akin, itap natin ang security para lumabas yung login. Tap the security. At dito ngayon, dito na tayo sa loob ng security, itap natin ang view login. At ngayon, dito na makikita ang lahat na nakalogin. Pag may hinala ka na may ibang tao ang nakalogin, pwede mo naman tong itap katulad nito. Itong Chrome 2 weeks ago. So, nakalagay dito, keywords. Itap natin tong login, log out. Itap ang log out. At log out of Facebook on Chrome. If you log in again in this, sa akin tong device, hindi ko muna ituloy. At pagkatapos, wala na akong ibang hinala na naglogin yung iba. Ang sunod natin gagawin ay Nakalagay kasi dito, this login can send and receive end-to-end encrypted message or calls. Go to Facebook setting to see all full list of where you log in. So, ang sunod natin gagawin, itap natin ang where you log in in your messenger para makita yung full list of lahat na gumagamit Messenger on Facebook account mo. Itap natin ang where you log in. At ngayon, dito na tayo sa where you log in, sa loob. At dito ngayon makikita mo lahat ang gumagamit ng inyong Facebook at Messenger. At kapag may hinala ka na hindi kayo ang gumagamit, katulad nitong Linux, Cebu, Philippines. So, may hinala ako na hindi ako gumagamit ng ganito. Ang gagawin lang natin ay itap natin ang three line. So, pagkatapos, natap ng three line, itap lang natin ang logout. So, ngayon, na-log out na yon. May hinala ka pa na gusto mong tanggalin itong isa sa Talisay. I-log out ko to. Android Talisay Philippines. Yan, i-log out ko yan. Itong Cadiz ay i-log out ko rin ito. So ngayon, na-log out ko na ang may hinala ako nga hindi sa akin. Pag gusto mo namang i-log out lahat, dito natin makikita, itap mo tong log out of all session. Pag gusto mong ano yan, itap, tanggalin lahat. Pero sa akin lahat to. Hindi ko na ito tanggalin. So, ganun lang kadali mag-log out ng mga may hinala ka na hindi sa inyong device or ibang ginagamit. Sana nakatulong. Please don't forget to like and share para marami ang makakita at makatulong. Kung nagustuhan mo man ang video kong ito, mula sa simula hanggang dulo at nakatulong, please pasupport naman ang aking YouTube channel, DABJR Vlogs, and FB account Junior Silo Bukag. At isama mo na rin ang bell button para updated ka sa aking mga bagong upload na mga video na tulad nito.
At huwag mong kalimutan mag-like and share para marami ang makakita at makatulong. At kung may comments, suggestion, and question, please write in the comment section dyan sa baba. Para kapag nabasa ko ito, ay masagot ko kaagad at magawa natin ng video ayon sa inyong question. Salamat sa inyong lahat. Once again, thank you for your time and effort to watch the video until the end.
Me. This is how legends are made.
Have a nice day to all.
Shout out to my newest YouTube channel subscribers, DABJRVLOGS. Excited to have you on board. Number first, Marsima Risman number dos, Mateo John number 3 user BF7SV1IE1 NARM 4, Jen Macheda 5438 number, P. Jati, Virgilia Abucag number 6 Marcos 2 1322 number 7, Mika Lovely 2758 number 8, Zach Enrique 7371 number 9, John William Gurtiza number, Decimo Jazz Almojuela number 11. Bubby Go, thank you so much for your time and effort to subscribe my YouTube channel. Your support and subscribe to my YouTube channel is a big improvement to grow my channel, and Lord will always give a blessings to a helpful people. Thank you so very much, all subscribers.
God bless you always. See you. Bye-bye next video.